Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan nyo ako. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. November na ngayon. Isang buwan na lang mga boss. Pasko na. Yan, tara, samahan nyo ako. Update tayo ngayon dito. Tara. Good morning, Boss Jay. Kamusta, boss?
Good morning.
Ito, update tayo sa mga Pomeranian ni Boss Jay.
Jake. Yan.
Yan, ito.
Unahin natin itong ano ko, yung may papel na poodle.
Ito. Yun, ito, toy poodle.
Mini.
Ah, mini poodle. Yan. Ganda.
Kaya Jake, ano to, 3 times vaccines from licensed vet. Ayan. Tapos may papel to, may PCCI papers to.
Yun, legit, may PCCI. Magkano to, Boss Jay?
Dating 15, bigay na lang natin ng 12. Ayan, paunahan na lang oh.
12,000 na lang. Dating 15 yan.
Apat kasi to, siya na lang naiwan. Tsaka rare, rare to.
Yun, sale. Ah, una na.
Lahatin nyo na sa vlog kung may makita kayong poodle na puti.
Yun, una na lang kayo dito mga boss. Mura na binibigay ni Boss Jay. Yan.
Pero meron pa ako apricot niya sa bahay. Hindi nila kapatid.
Ah, may apricot ka pa. Meron pang isa.
Oo.
Yan.
Dalawa, import line.
Ayun, dalawa pala yung import line niya. Ito, Maltipoo. Ito nga tayo, boss.
Easy naman, no?
Yan. Ganda. Liit nito ah.
Oo. Angelic face.
Yun. Ilan buwan na to, boss?
2 months and a half.
Ah. Magkano to?
Dito bigyan natin 15.
15 na lang, ganda oh. Yan, Maltipoo. Teacup.
Hypoallergenic.
Sobrang cute. Yan. Ito naman, mga teacup na Pomeranian.
Opo.
Sobrang liit lang yan, oh.
Parang tatlo to eh. Siya na lang naiwan.
Ah,
Dating 25, bigay na lang natin ng 22.
22 na lang. Yan, una na lang kayo dito. Sobrang liit niya, no? Teacup Pomeranian. Yan. Ganda ng balahibo. Ang liit lang.
Tapos meron tayong import line.
Ito, import line. Sobrang liit, oh.
Tapos, puro balahibo lang.
Kapal ng balahibo, oh. Yan, oh.
Dito, Boss Jake, bigay natin ng ano, 26.
26K, yan. Sobrang cute niya, no? Ano, ang liit lang ng mukha.
Tsaka active na active yung mga yan.
Yan.
Oh.
Yun, sobrang cute. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, PM lang kayo sa FB niya.
Thank you, Boss Jake.
Yan. Thank you, Boss Jay, ha. Morning, boss. Ito, may dala si boss dito na, ano, Dachshund, no?
Morning po. Russian po. Dalawa na lang po sila.
Ilan buwan na to, boss?
Ano po?
Ilan buwan na to?
Ilang 2 months po. Meron na pong dalawang vaccine tapos tatlong deworm.
Oh. Ah, bayay pa tong isa na, boss, no? Bayay, ano?
Yes po. By eye po kasi ang tawag po sa kanya, Eden Dapple.
Oh. Beaded apple.
Yes po.
Yan. Magkapatid yan, boss?
Magkapatid po. Ang nanay po nila is Dapple tapos red.
Yun, ayos ah. Ito, bayay yan, oh.
By eye po.
Ganda, oh.
Magkano dito, boss?
7.5 na lang po.
7.5 ang isa.
Parehas po. Ito po lalaki.
Ito lalaki.
Ito po babae.
Ito yung babae, yung black tan.
Ito cute.
Ang cute. Anong contact number mo, boss?
Contact number po is 0936-351-8492.
Ano pangalan, boss?
Or message ako sa Facebook, Kim Maverick Fernandez.
Yun. Thank you, Boss Kim, ah.
Ayan. Thank you po, boss.
Morning, kuya. Ito, may dala si kuya dito na, ano to, kuya, Pomeranian?
Pomeranian po.
Yan. Ilang months na to, kuya?
Mag 3 months po.
3 months. Ganda. Babae ito, kuya? Ah, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Yan. Magkano to?
5K lang po.
5K na lang, oh. Pomeranian, oh. Ganda, oh. Yan. Anong contact number mo, kuya?
0908-602-8998 Smart.
Yan. Anong pangalan, kuya?
Christopher.
Yan, si Sir Christopher. Kontakin niyo na lang siya. Yan. Thank you, kuya.
Okay.
Morning, Ate Emily.
Yes, good morning, Kuya Jake. Siyempre, okay naman yung buhay natin, masaya.
Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Ay, iba pwesto mo ngayon, ah.
Yes, Kuya Jake, good morning po pala sa mga viewers mo yan. Siyempre, maraming maraming salamat sa nag-aabay ng mixed breed sa akin.
Yun.
God bless po sa inyo. Kuya Jake, meron tayo dito napakaganda. Golden Labrador, Kuya Jake, ha?
Ah.
Crossbreed po yan, pero mas dominant na pagka-Labrador. Golden ang nanay, Labrador ang tatay.
Ah. Yun.
Lalaki po, Kuya Jake, para malinaw, 3-5 na lang po.
3.5 na lang. Yan. Sa mga naghahanap ng
Yan, ito pa, sa naghahanap po ng Golden Chow. Chow Golden. Yan, o. Babae, bigay ko lang po sa inyo, 3-5 din.
3.5 na lang. Yun.
Pero Kuya Jake, Bull Mastiff.
Bull Mastiff.
Ayan, ang laki, oh.
Yun, oh.
Lalaki, sa naghahanap ng mga guard dog, ha, 3-5.
Ah, 3.5.
Ito, German Shepherd, oh, Kuya Jake, oh. Ang laki, oh, babae.
Ah. Ah.
Sa mga naghahanap niya ng pambantay, oh. Yan.
Yan.
3-5 po, 2 months old.
3.5, 3.5 lang.
So, Rottweiler po, ang ganda, laki.
Ito, ganda, Rottweiler.
Crossbreed po yan, ha. Rottweiler Shepherd, babae.
Yun.
Babae at lalaki, 3-5 din. Pero pag dalawa inabel niya, bigay ko 3K isa.
Ayun, makaka-discount kayo pag dalawa.
So, Kuya Jake, napakaganda ng Bull Mastiff natin, quality, oh.
Ah.
Ayan, napakaganda, babae, lalaki. Bigay ko lang 3-5.
Yun. 3.5 na lang din.
Yan sa naghahanap ng Husky Labrador.
Ito, ganda, oh.
Yan.
Ganda lang kulay, oh.
Husky ang nanay, Labrador ang tatay. Babae, 3-5 din.
3.5 din.
Ito, Kuya Jake, oh, Pointer Labrador. Yan, 2-5 lang.
Ito, Labrador, pointer.
Ah, ayan. Guard dog din yan, 2-5 na lang yan, Kuya Jake.
2.5 na lang.
Yan, maraming. Ano, maganda yan, oh.
Itong Shih Tzu mo, ate.
Yan, inaalagaan ko lang yan.
Ah.
Papabegban ko sa corgi ko. Yan, nabili ko lang dito.
Ayun.
Yan, maraming maraming salamat, Kuya Jake.
Ba, ayos ah.
God bless po.
Yun. Thank you, Ate Emily.
Kuya Jake.
Morning, Mas Mark. Ano to, Mas Mark?
Pomerania, mga tika.
Mga tikap ba to?
Oo.
Ito, magaganda, mga tikap.
Puro lalaki. Ayan.
Yan, puro lalaki. Maganda.
Kaya bigay ko lang to 15,000.
15,000 isa mga tikap.
With license vet, vaccine. One times pa lang.
Mga tikap yan.
Ano, mga snouts good.
Maganda ah. Cute ah.
Ayan, mga kulay.
Ilang buwan na ba to, Boss Mark?
2 months na to. Ayan, may isang bakuna na.
2 months na. Yun, may vaccine ng isa. Yan, alaga na lang.
Bibigay ko na lang 15,000 negotiable.
Yun, ang cute ah. 15,000 na lang.
15,000 negotiable. Ayan lang available natin.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa FB niya.
Yan. Ayan.
Thank you, Boss Mark ah.
Thank you, thank you, thank you.
Morning, Boss Chris!
Good morning po.
Kamusta, boss? Ba, ayos yung dala mo ah.
Ayan, meron po tayo ditong German Shepherd.
Laki na ito ah. Ito, bang bantay sa mga asyenda nyo.
Yun.
Yun. Ilang buwan na to, kuya?
Ayan po, 7 month old.
7 months. Yun. Magkano to?
Ito po, with PCCI, complete vaccine. Hanggang anti-rabies. Ayan po, dalawa po yan.
Ito, magkano tong isa na to?
Bigay ko na lang ng 25,000, negotiable.
25,000 isa. Dito sa bully mo dito, kuya.
Ayan po, ayan, 1 year and 5 months. Lalaki. Bigay ko na lang ng 15.
15 na lang. Ito, ganda nito ah.
Ayan po.
Solid oh.
Oh, nag-ano yan eh.
Magkano dito?
Champagne color, babae. Proven ones.
Ruby na. Yan. Hintay na lang mag-hit.
Oo. Oo, ayan, malapit na nga oh. 1 year and 6 months.
Namamaga na yung ari ah.
Ano yan. Bigay ko na ng 15.
Magkano to? 15 na lang. Hintay nyo na lang mag-hit yan.
So, opo, ayan.
Ito, babae rin. Ganda.
Ano ba, anong color to?
Lilac.
Lilac. Lilac na nagda-dark.
Ano to? Ilang buwan na to?
1 year and 2 months, virgin.
Virgin pa. Hintay na lang mag-hit.
Oh, ayan.
Magkano to?
Bigay ko lang ng 25.
25K. Solid yung katawan, oh. Kapal, oh.
Ayan, oh. Papogi, maganda ka nga. Ayun, oh. Tangke.
Kapal ng katawan. <laughs> Taba.
Tangke yan, tangke. Yan, meron tayong American Bully dito na puppy, 4 months old.
Ito, mga papi naman.
Isang lalaki, dalawang babae.
Dalawang babae.
2 times vaccine 5 and 1, 2 times vaccine 6 and 1 sa license bet. 4 months old. Bigyan ko lang ng 15.
15 na lang. Itong corgi, ang ganda na yung corgi mo, Boss Chris, ah.
Maganda po yan. Okay.
Solid to, ah.
Opo.
Mga iba kulay, ah.
Ayan po, 1 year and 8 months. 1 year lang po yan. 1 year pala, sorry.
1 year.
Babae. Lalaki, lalaki. Bigay ko na lang ng 20.
20 na lang. Yan. Corgi. Kakaiba kulay nitong corgi na to.
Corgi po. Corgi. Ayan, 20 lang yan. Napakamura, oh. Isang taon.
Pwede nang pang-stud, no?
Opo. By ano yan, oh. By eye, oh.
Ganda ng mata.
Ganda ng mata.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel.
Ang gaganda ng aso ko, tendero lang ang pangit.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Boss Chris, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss Chris, ha.
Opo. Opo.
Morning, Ma'am Jade.
Kasama. Good morning po.
Kamusta, ma'am? Long time no look, ah.
Okay naman.
Ito, update tayo sa Jason Pet Shop.
Ayan, kuya, meron tayo ngayon mga tigap na pompo.
Yan. Ito, may dalang, ang cute niya na.
Import Thailand po and Korea po yung parents, pero island born sila.
Island born sila, import yung parents.
Yes.
Yan.
Opo. Pwede may papelan, pwede rin hindi.
Ayun.
Matrabaho lang at medyo magastos, mag-a-add po kayo.
Ayun, mag-a-add na lang kayo pag papapilan nyo.
Opo. Kung sa iba, nasa 100,000 to sa atin, murang-mura lang, kuya.
Ayun.
Dalawang babae pa to, pure white. Kuya, bigay ko lang to ng 20 mil. Ang isa, pero pag subscriber, 18K na lang.
20,000, yan. 18K na lang pag subscriber ko kayo, mga boss. Sabihin nyo lang kay Ma'am Jade.
2,000 agad ang discount.
Tapos pagaya sa Metro Manila, free deliver pa, COD.
Yon, yan.
Ayan.
Pomeranian, teacup.
Pwedeng dalawa, mas mura ko bibigay to.
Ayun, mas makakamura kayo pag dalawa.
Opo. Tita A. Ayan. Meron tayong triple coat, kuya.
Ah.
Ito naman ay Thai import lang.
Triple coat. Ayun, Thai import. Yan.
Meron tayong dalawang babae, itong magkatabi. Ito, tsaka to.
Ah.
Ito po yung lalaki natin. Kung makikita nyo, pamangki stage na.
Ah. Ah.
Kasi 3 months and a half na to, kuya.
Ayun, 3 months na mahigit. Yan.
Pure white to, kuya.
Ang cute.
Opo, ano yun?
Yan. Pomeranian.
Ah, sa kanila pala yun. Ayan, kuya, dito, bigay ko to ng 15 mil lang isa.
15,000 ang isa. Yan.
Yes, pero pag subscriber, kuya, pag lalaki, bibigay ko ng 13, ang babae, 14.
Gaganda. Ang cute. Yun. May discount na kayo kagad kay Ma'am Jade.
Yes. Tapos, kuya, din tayo sa...
Yun. Ito naman, mga
Kuya, dito tayo sa bago, sa... Ayan, meron tayong pom-pom, 7K lang lalaki.
7K lalaki.
Sa babae natin, 8K. Pag dalawa, kuya, 14 mil na lang.
Ah. 40 na lang pag dalawa.
Pares na.
Pares na.
Hindi ka na mahirapan mag-breed. Complete vaccine na.
Ayun.
Antayin mo na lang mag-hit yan.
40 na lang.
Yes.
Hihintay na lang mag-hit.
Opo.
Yan. Etong mga to, ito, ma'am. Etong poodle mo, ma'am.
Meron, ang poodle natin, lalaki. Bigay ko na lang to ng 7.5.
Ah. 7.5. Yan.
Phantom.
Yan, phantom color.
Tapos kuya, meron tayong
Tapos, ito naman yung mga pusa ni Ma'am Jade.
Ragdoll British.
Ragdoll British. Yan.
Lima to kuya, dalawa na lang.
Ayun. Dalawa na lang naiwan. Yan.
Meron tayong lalaki.
Ah.
Meron tayong napaka-rare na babae, ang ginger natin.
Yun, ito ang cute ah. <laughs>
Kuya, sabi nila, rare daw ang babaeng ginger. Kasi kadalasan lalaki daw.
Ah. Kadalasan lalaki. Yan.
Yes, ayan o.
Unahan na lang kayo dito mga boss. Yan.
Ito naman babae, kaliko.
Kaliko naman. Yan.
Kuya, bigay ko lang ng 8 ang isa. Pag subscriber, 7.5 na lang.
Yun. Pag subscriber kayo, 7 na lang bibigay ni Ma'am Jade.
Dalawa na natatanggal, guys.
Yan. Ito naman.
Tapos meron tayong kaliko na exotic high nose.
Ayun. Exotic high nose.
Babae.
Yan, ganda. Ilan buwan na to, ma'am?
Kuya, 3 months and a half.
Ah.
Bigay ko na lang daw ng 12K.
12K na lang.
Yes.
Yan, ganda.
Tapos kuya, meron tayong Siberian.
Ito mga Siberian.
Ay, sorry po. Ang Siberian natin, kuya, babae.
Magkano to? Ah. Ito babae.
Opo. Babae, lalaki.
Ilang buwan na to, ma'am?
Ito po, 8 months. Ito, 9 months.
Itong babae, 9 months.
Medyo ano lang talaga pag babae, medyo maliit lang. Parang nag-hit na nga, kuya.
Ah. Para nag-i-hit na eh, no?
Yes, 18 ang isa, kuya.
18,000.
Pero pag subscriber, pag dalawa kinuha, mas mura. Pwede yung pag-partnerin, hindi yan magkapatid.
Ayun. Mas makakamura kayo pag partner.
Tingnan nyo kung gaano kaganda, guys. Opo.
Yan. Dito sa baba mo, ma'am.
Ayan, Scottish Fold. 8K na lang isa.
Ah.
Maine Coon Persian natin.
Ah.
7K na lang, kuya.
7K na lang, pure white.
Opo. Yes. PM lang kayo, kuya. Ito ang aming Facebook. Pwede nyo ako kontakin.
Ayun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo sa FB nila.
Opo. Ito po, papalo na rin, guys.
Yan.
Jason Pet Shop. Thank you, kuya.
Yan. Papalo na rin sa FB page nila, Ma'am Jade.
Salamat po.
Thank you, Ma'am Jade, ha.
Thank you, kuya.
<laughs> Morning, Ate Joy.
Morning!
Kamusta, ate? Ang dala mo ngayon? Ang ganda niya, no? Ayun, ganda na ito, oh.
Parehas babae.
Parehas babae.
Yes.
Ilang months na ito, ate?
3 months.
3 months na. Ang ganda, oh. Tataba, oh. Magkano isa, ate?
12.
12,000. Ang ito, liit ang mukha, oh. Ang cute, oh. Pick up ba ito, ate? Parang take up, no?
Small size.
Ah, small size ba? Small size yan na Pomeranian. 12K. Yan, pares babae. Si Ate Joy. Yun. Ito, Ate Joy, toy poodle. Maganda, oh. Pure white. Yan. Ano mga gender nito, ate?
Parehas lalaki.
Pares lalaki. Ito, liver nose, oh. Magkano isa, ate?
10.
10,000 naman ang isa. Toy poodle. Yan. Ilang buwan na to, ate?
3 months.
3 months na yun. Ano mga gender niyan?
Parehas lalaki.
Pares lalaki, yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, contact lang kayo sa number niya.
0910987304.
Yan, si Ate Joy. Sige, Ate Joy, ha? Kaya.
Oh, yung Friday, wala ka na.
Oo.
Oh, alam dito kami ng Friday.
<laughs> Yan. Morning, Ate Evelyn.
Morning.
Kamusta? Iba dala mo ngayon, ha?
Double double.
Yan na nga lang. Wala kaming Biyernes na.
Ito na lang natira. Bayos, ha?
Hoy, wala kaming Biyernes.
Oo nga, oo. Eh.
Yung Biyernes, 5.
Lima dala namin ito ah.
Lima dala niya? Ba, ayos, ah.
Tapos natira na lang dalawa. Nabili nga sa vlog.
Ah, ba, nag-iisa na lang to.
Isa na lang to.
Ba, ayos, ah. Mini Dachshund.
Oh, double double.
Ano to, babae?
Oh, babae.
Ganda. Magkano to, kuya?
Ha?
Magkano?
7.5, negotiable.
7.5 negotiable. Yan.
Oh, negotiable.
Ilang buwan na to, kuya?
2 months mahigit. Pero dalawa na ang 5 in 1, apat na ang deworm.
Yun, 2 months na mahigit. Yun. May vaccine na to?
Oh, tatlo na. Ay, dalawa.
Ah, dalawa na. Yun, ayos. 7.5.
Saka apat na deworm.
Yun.
Negotiable, 7.5.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kila kuya, saka kay Ate Evelyn. Ay, number mo, Ate Evelyn. Ito, ah.
Ayan ang kodigo ni Ate Evelyn.
Kontakin niyo lang si Ate Evelyn.
Thank you.
Thank you, Ate Evelyn, ha.
Thank you, Boss Jake. Boss Jake.
<laughs> Thank you, kuya.
Boss Jake. Thank you.
Morning, Kagawad. Kamusta, Kagawad? Mga dala kang Pomeranian ngayon, ha.
Ito, okay na. Okay.
Ilang buwan na yan, Kagawad?
6 months.
6 months na. Ito, may dala si Kagawad Vic, oh. Ano to?
Male.
Male. Magkano rate sa male mo?
Female. Silang dalawa, 15.
15,000 isa. Ah, dalawa na.
Dalawa. Dalawa na.
7,500 na lang isa.
Okay.
Ba, ayos, ah, pares na.
Oo.
Yun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kagawad Vic, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Mag-big vaccine po to.
Ah.
At
Alaga na lang.
alagaan na lang.
Yun. Anong contact number mo?
0999-926-5876. Kagawad Vic, sa Caloocan.
Yan, si Kagawad Vic. Yan, sa South Caloocan. Thank you, Kagawad Vic, ha.
Thank you, may pao.
Yan. Kuya Kit.
Kamusta?
Kailan?
Naiba ka pwesto mo ah. Na-promote ka. <laughs> Ano tandala mo na to?
Ah, kaliko.
Kaliko. Yan. Ano to? Persian o ano?
Persian kaliko.
Anong breed to?
Ayan.
<laughs> Kulit ah.
Ulit yan.
Magkano isa dito, kuya?
Dalawa. 2.5 na lang.
2.5 dalawa. Ito ano to? Itong aso na to.
Ano yan? Crossbreed.
Ah. Magkano to?
Crossbreed yan. 1.5.
1.5. Ito sa'yo rito, kuya? Dito, magkano rito?
Ayan, Jack Russell.
Magkano isa rito, kuya?
Yung dalawa rito, Chihuahua yung nasa gitna.
Ah.
Crossbreed, Chihuahua.
Ah.
Yung black and white, Jack Russell.
Ah.
Chihuahua.
Magkano?
1.5, 1.5 yan.
1.5, 1.5 na lang.
Ayun, 3K. 3.5 yung nasa uli.
Ayun. Ito, ano to?
Ayan, Chow, Shepherd.
Chow Shepherd, magkano to?
4K.
Yung maliit na yon, kuya.
Chichu.
Ah, magkano to?
5.
Magkano?
2.5.
2.5, Shih Tzu. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Kit, kontakin niyo lang siya sa number niya. Ayan. Thank you, Kuya Kit, ha. Morning, Kuya Jello.
Good morning po, kuya.
Ito, ang dami dala ni Kuya Jello.
Mga mixed breed ng Japanese lab, kuya.
Mga mix ng Japanese lab.
Oo. 2K 2K lang yan, kuya.
Kasi hawakan ko na.
Ayan, ayan. 2K 2K lang po yan.
Yan, gaganda.
Isa't kalahating buwan.
Yan, 2K lang.
May purga na.
May purga na. Yan. Dami ah.
Dalawang babae.
Isang inahin lang yan, boss.
Isang inahin lang po yan.
Ba, matindi yung inahin nito.
Makapal pa balahibo na ito, kuya. Hindi pa ito talagang balahibo niyan.
<laughs> Ayos ah. Daming inanak ah.
Ayan, o.
Yan. 2K lang ang isa.
Oo, 2K 2K lang yan, kuya.
Yan.
Yan, 2K 2K lang po.
Ito lang dala mo, kuya.
Yan lang, wala akong dala ngayon. Maliban dyan lang po.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Ayos po. 0991-578-3735 po, kuya.
Yun. Thank you, Kuya Jello, ha.
Salamat po.
Ito, kuya.
Garfield po yan, Garfield.
Garfield na pusa.
Binibenta na namin ng ano, bultuhan lahat ng yan.
Kasama na yung anak.
Oo, oh, 12. Eh, gusto kasama na yan.
12, kasama na yung anak. Yan. Eh, apat ba yung anak niya?
Apat.
Apat na anak, 12. Yan.
Yan, balik ito yan.
Ito, ano to, lalaki?
Lalaki yan. Yan ang
Ah, ito yung nag-stud sa kanya. Yung tatay.
tatay.
Ito yung tatay. Magkano to, kuya?
O yung tatay.
Magkano? Itong tatay, magkano?
Ano, 4,500 hanggang 4,000.
Oo.
Bultuhan na nga yan eh.
Bulto, anak.
Binibigyan na namin na.
Ito, ano to?
Anak yan, anak. Ay, babae yan.
Babae yan, magkano?
3,000. 3,000. Yan. Ilang buwan na to, kuya? Ilang buwan na to?
Isang taon.
Mag-iisang taon na. Yan. Malaki na rin pala, no? Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay kuya, kontakin nyo lang siya sa number niya. Ano number mo, kuya?
09 07 34 87 807.
Yun. Ano pangalan, kuya?
Rod.
Yan, si Kuya Rod. Kontakin nyo lang siya. Thank you, Kuya Rod, ha? Morning, Kuya John.
Hi, good morning ha.
Kamusta?
Okay lang.
Yun, eto, update tayo kay Kuya John sa Bocaue. Ang dala mo ngayon, kuya?
Unahin ko na yung Labrador natin.
Ito, Labrador.
Lucas, ayan, Labrador.
Oo.
Male yan ha, 4 months old.
Ah.
Color yellow cream. Oh. Bigay ko lang yan, 14K negotiable.
14K.
2 balls yan ha, future stud.
Yun, future stud.
Then ito yung mga bago natin pang malakasan.
Ito, sa mga naghahanap ng golden, oh, meron si Kuya John.
Ayan, golden, unahin na natin.
Yan.
Ito, bali, ito yung mga kapatid, non-paper to. 3 months old, oo, with vaccine deworm, bigay ko na lang yan, 16K negotiable.
Non-paper. 16K.
16K each ha.
Yun. Dito sa ano mo?
Then meron tayong may paper.
Ito, may papers.
Itong deep red na to, big bone yan, big bone sila lahat.
Ah.
May paper naman to.
Ah.
Babae din.
Ah.
Bigay ko na lang yan, 18K.
18K, may papers yan.
Puro babae yan ha, puro babae.
Puro babae.
Yes, sapag natin. Ito oh.
Ito, ang kikita.
Ito lang yung nag-isang female.
Ah, ito lang, isa lang female. Yan.
The rest, puro lalaki yan.
Yan.
Gawing forma sila ha.
Magkano rin sa female?
Bishadam line. Double curl.
Ah.
Ito, bigay ko na lang ng ano to, 15K negotiable.
15K, negotiable.
15K is negotiable.
Yun. Ito, gaganda niya, no?
Gaganda niyan.
Itong ano, kuya, ito.
Ito, kapatid din nila to, male to. Ayan, sex natin.
Ayan.
Iyon, oh. Iyon, oh. Ayan.
Ito, ganda lang kulay, oh.
Kasi ang both pair sila mga puti.
Ah, puti yung parents.
Parehas puti.
Ayos, ah. Ayan.
Kaya may puti lumabas.
Ito, lalaki. Magandang pang future star.
Yung tatay, import line.
Yun. Ayan, mga pag.
Ayan, mga pag.
Yun.
Number ko, 0948-837-1974.
Yan, si Kuya Jun.
Remind ko lang, Kuya Jake, oo, meron tayong Wednesday sa Grotto, ha.
Ay.
Yung mga walang time na Sunday, Grotto.
Yun.
Punta lang kayo Wednesday, the Wednesday group.
Ayun.
Oo.
Wednesday, meron pa sa grotto, mga.
Mula morning yun hanggang 12 noon.
Yun. Thank you, Kuya Jun, ha.
Ayun lang, salamat, Kuya Jake. Good morning, God bless.
Morning, Kuya.
Good morning.
Ito, may dala si Kuya rito na ang ganda na ito.
Golden Retriever.
Ilan ba na to, boss?
1 year bali magwa 1 month sa ano yan.
Yun.
24.
Anong gender na to?
Female.
Female pa, ay siya.
Pwede, malapit na siya mag-hit.
Malapit na mag-hit.
Oo.
Magkano to, kuya?
Asking ko lang dyan, 28.
20?
28.
28. Yan, 28. Yan. Ready to breed na to. Hintayin na lang mag-hit.
Oh, with paper.
Yan. With papers pa, legit. 28K. Yan. Golden Retriever. Etong bully na to, kuya.
Oh, yeah, bully.
Ganda ng kulay, ah.
2 years na yan, Laika.
Ah, 2 years na to.
Oo.
Proven na ba to?
Proven once.
Yun. Magkano to?
Ang asking ko, 22.
22,000. May papel din to, kuya?
Oo. May papel din.
Yun, may papel din. American Bully.
Oo, American Bully.
Yan.
Tapos ito, female tsaka male.
Male and female na corgi.
Oo.
Yan.
Ito, female.
Ito yung female.
Oo, ito, male.
Magkano sa female, kuya?
28 din.
28 sa male, 28 din.
25.
Ah, 25.
Oo.
Yun, 20.
With papers din yan.
Yun.
Complete vaccine, deworming, tapos ano lang yan, alagaan na lang.
Ah. Alaga na lang. Legit may papers yan. Corgi. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya, kontakin niyo lang siya sa number niya.
0921-407-6122.
Yan. Ano pangalan, Kuya?
Ronnie,
Yan si Kuya Ronnie. Tapos yung FB mo, Kuya?
FB ko yung family picture na kulay yellow ang shirt lahat.
Ronnie, ano, Kuya?
Rodriguez.
Thank you, Kuya Ronnie, ha.
Thank you.
Morning, Kuya Oli. Kamusta ang buhay-buhay? Eto, update tayo kay Kuya Oli dito sa Bocaue. Ang mo ngayon, Kuya? Dami mong dala ngayon, ha.
Mga crossbreed eh, mga ganda.
Ito, mga crossbreed ni Kuya Oli. Yan.
Labrador Golden.
Labrador Golden.
Babae lalaki.
Yun, male and female na.
4K na lang, negotiable pa.
4-5 ang isa.
4K na lang, 4K.
Ah, 4K na lang. Yun.
Negotiable pa yan.
Labrador.
Labrador Golden.
Labrador Golden. Yan.
Tapos meron tayo rito, Belgian Lab.
Ito naman, Belgian Lab. Ano, Belgian Lab.
Ayan, ganda oh. Dapat.
Yun. Magkano rito, Kuya Oli?
4K, negotiable din.
4K, negotiable pa. Yan. Golden Lab.
Tapos meron tayo rito, Chow Lab naman.
Ito, Chow Chow Lab Labrador. Yan. Ito, magkano to, Kuya Oli?
4K din, negotiable.
4K din. Yan. Negotiable pa yan kay Kuya Oli.
Apo, ayan, marami tayong pipilian dyan. Last nasa baba natin, 2525 lang po.
Yun. Ito, mga 2.5 lang, Kuya Oli. Yan. Yan, 2.5, 2.5 lang.
Tapos, kuya, meron tayong pusa rito.
Ayun, may pusa si Kuya Oli, oh.
Babae.
Ano to, Persian, Kuya Oli?
Persian, Persian.
Yan. Magkano to?
Bigay ko na lang 4K, negotiable.
4K na lang, negotiable. Yan.
Tapos meron tayo rito ngayon, mga, ayan, mga,
Ito, may kambing din si Kuya Oli, oh. Magkano sa kambing mo, Kuya?
3K na lang isa, kuya, 3K.
3K na lang isa. Yan.
Puro babae yan, 3K isa.
Yun, babae pa.
Pag dadami, pag lalating nyo, bibigay ko pa lang mababa yan.
Ayun, pagkalahatan, mas makaka-discount kayo.
Oo, kaya napakaganda yan, wala pang pakain, damo lang.
Yun. Yun. Itong baboy mo na to, Kuya.
Tapos, ay, meron tayong baboy dito. Bigay ko to, 11.5.
11.5.
Oo, negotiable pa.
Yan. Laki, no?
Nasa 40 kilo yan, 40 kilo.
40 kilos na. Yan.
Oo, tama-tama yung sa Pasko.
Yan, papasko.
Pasko yan, malakasan.
Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Oli, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Kuya Oli, ah.
Maraming maraming salamat.
Morning, Kuya Meng.
Good morning, Kuya Jake.
Kamusta? Ang dala mo ngayon?
Ito, meron tayo Pomerania, babae, lalaki.
Yun, Pomeranian, dalawa, babae.
Tatay po niya import.
Ah, tatay nito, import.
Puti.
Ilan buwan na to?
2 months sigit.
Yun, magkano isa?
10K, 9K. Ito babae, ito lalaki.
Yun, 10K, 9K.
Pick up yung lalaki, pick up.
Yun. Ah, Pomeranian.
May vaccine na to. 2 deworm, 1 vaccine.
Ayun, naalagaan na lang, may vaccine na. Yan, gaganda niya, Pomeranian. Ito ano to, Kuya Meng?
Toy poodle.
Toy Poodle.
May toy poodle tayo.
Ano to? Ah, babae.
Babae, babae. Wala pa yan, oh.
Ilang buwan na to?
8 months lang, babae. 6K.
8 months na. 4 months na lang, no?
6K lang.
6K na lang. Yan.
Poodle. Ito, ano to?
Tapos, British short hair.
British Shorthair. Taba ah. Ganda oh.
Lalaki.
Lalaki.
9 months.
9 months na.
9K. 9K.
9K naman. Yan.
Oh, golden shaded kulay.
British Shorthair. Golden shaded. Yan, ganda.
Ayan lang po, Kuya Jake.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Meng, PM lang kayo sa FB niya.
Meng Malyari. Meng Malyari po sa Facebook.
Thank you, Kuya Meng, ha.
Thank you.
Morning, Kuya. Ito, may dala si Kuya dito na, ano to, Kuya, Pomeranian?
Pomeranian po.
Yan. Ilang months na to, Kuya?
Mag 3 months po.
3 months. Ganda. Babae ito, Kuya? Ah, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Yan. Magkano to?
5K lang po.
5K na lang, oh. Pomeranian, oh. Ganda, oh. Yan. Anong contact number mo, Kuya?
0908-602-8998 Smart.
Yan. Anong pangalan, Kuya?
Christopher.
Yan, si Sir Christopher. Kontakin niyo na lang siya. Yan. Thank you, Kuya.
Okay.
So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Kita-kits tayo bukas, mga boss. Babush!